최고지 이런 거 아디다스다 야.
와!
밤 열두 시에.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Itong video na ito mga kabisdak is continuation pa ito sa ating vlog na in-upload ko two days ago. Yun bang ang sinabawang chives ni Kun Eonni. Ito ang mga kaganapan namin last weekend guys. Last weekend, April twenty and twenty-one. Uh, di ba sa last part ng ating vlog is nag-lunch man kami no? Then pagkahapon siguro mga around three o'clock dumating na sila Chageun Eonni at si Chageun Gumubo. Eonni means ate po yan in Tagalog no? Pero pag si Daddy Soy ang tumatawag sa kanya mga ate, nuna ang term na ginagamit nila guys, no? Nuna. <laughs> Kasi lalaki man si Daddy Soy. Lalaki to babae, nuna. Pag older sister. Pag babae to babae, onni ang tawag sa mga older sisters namin guys. At kapag older brother naman ang inyong tatawagin, halimbawa ako babae to older brother, opa ang tawag namin guys, no? Pero pag lalaki to older brother, lalaki to lalaki, hyong ang tawag nila, no? So si Daddy Soy, ang tawag niya sa kanyang, sa asawa ng kanyang nuna is hyong. Pag ako naman, ang tawag ko sa aking mga brother-in-law is ajubunim, o di ba? <laughs> Nung first time ko pa dito guys, nalilito ako kung anong itatawag ko sa kanila kasi marami silang ano, marami silang, marami ba silang mga pangalan na dapat mong itawag sa mga ano, <laughs> kapamilya. Kapag bumibisita talaga itong mga sister-in-law ko dito sa bahay ni Binan mga kabisdak, talagang grabe, parang ewan ko ba, buong kusina ata nila ang dinadala nila papunta dito sa bahay ni Binan. <laughs> Pagkadami-dami sila mga gamit, pagkadami-daming pagkain.
Lahat.
Lahat yan ay pasalubong para kay Bianan, pasalubong para sa amin at pasalubong kay Little Insoy. Meron ding pasalubong para sa mga kapitbahay. O, ganyan sila dito guys. Mahilig po ang mga Korean sa pasalubong. At si Little Insoy, nagyaya siya guys na pupunta daw kami, mamasyal daw kami sa paborito niyang ano, dapit uh, sapa guys ba?
Nag
Yung pinapakita ko lagi sa mga reels or sa YouTube, sa mga shorts ko. At ito is San Manuel Farm yan guys. Busy na sila sa pag-harvest. At ang dalawang lalaki natin, naatasan sila ni Binan na mag-arrange ng ating mga palay. Itong mga palay na ito mga kabisdak is two years ago pa yan. Hindi namin maubos-ubos. <laughs> Ang sabi ni Chagun Ajubunim yan, oh, si Chagun Ajubunim, dapat gwapo daw siya. Make sure na gwapo daw siya sa video. <laughs> Sabi ko sa kanya, yes, 잘생겼어요. Gwapo ka talaga. Gwapo naman talaga yan si Chagun Ajubunim guys. Nung bata pa siya. Balik tayo sa ating bigas, no? Yung bigas namin guys is two years ago pa yun na mga harvest. Hindi namin maubos-ubos. Kaya this year hindi na kami nagtanim ng bigas.
Was.
Masyadong sinipag itong dalawang lalaki ba? Teamwork sila mga kabisdak. Kasi ito si Daddy Soy, ah, napaka-close siya kay Chagun Ajubunim. Yes guys. <laughs> Ito naman si Chagun Ajubunim is napaka-cool talaga kasi kaya ako din gusto ko si Chagun Ajubunim.
At itong dalawa, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabisdak na pag bumibisita itong si Chageun Eonni at si Sikun Eonni, itong mga sister-in-law ko ba, wala talaga akong nagagawa sa kusina kasi binibigyan nila ako ng break. Sinasabihan nila ako na wa, kami muna ang nasa kusina kasi ikaw naman palagi pag weekend kung wala kami noon. <laughs> Ampay, gustong gusto ko din naman. <laughs> Binibigyan nila ako ng free time ba pag na, nandito sila sa bahay ni byenan. O di ba? <laughs> Napaka-cool, napakabait po na aking mga sister-in-law. Napakaswerte ko talaga mga kabisdak at ako ay napunta sa pamilya na ganito. Never ko talagang na-feel na iba ako sa kanila, na ibang tao ba. As in, pamilya talaga ang turing nila sa akin since day one mga kabisdak. Yes, oh, napaka-thankful ko talaga dito sa pamilya ni Daddy Soy. At itong kapitbahay namin is bumisita at nagdala ng mga pasalubong para sa aming lahat. <laughs> Para kay Little Insoy, para sa aming lahat guys. Parang Pilipinas lang din itong ano, mga kapitbahay namin dito ba. Nagsubasugba dahil may ani nga time kasi nga nagkatapok-tapok yan. Ang saya-saya ni Daddy Insoy, oh, may pahahaha pa siya.
돈 벌어 이 지금 돈,
시금치.
그거는 곰치.
돈 안 벌어?
아, 곰치구나.
곰치.
시금치 아니구나. 곰치.
곰치, 곰치.
곰치 축제.
이거 다 곰치야.
곰치. Lettuce.
어, 상추.
미송이요, 미송. <laughs> 왜 웃어? 그쵸?
응?
이거 엄마는 필리핀 말로는 미송.
전복, 전복.
그건 전복.
음, 필리핀 말로는 미송.
아니, 왜 안 나, 안 와요?
음, 여기선 전복이라고.
<laughs>
Chombok daw ang tawag sa abalone guys dito sa Korea, no? Pero <laughs> binibiro ko sila na parang kamukha kasi siya ng bisong, oh.
아, 그래요?
<laughs> Yung mga nakakagets lang ang tumatawa nung si Daddy Soy kasi alam man ni Daddy Soy ang magbisaya kaya nag-gets niya ano ang bisong.
아니요, 안, 안 왔어.
<laughs> Tapos ang sabi ni Kununi is ang sarap-sarap daw ng ginawa ko na ano, nagawa kasi ako ng sauce para sa aming samgyupsal. Ang sarap-sarap daw. Oh, syempre, ako na good ni. <laughs> Ganito talaga ang aming ganap mga kabisdak pag bumibisita itong mga sister-in-law ko. No, kahit si Kununi lang ang bibisita or si Chageun Eonni, basta ang aking mga sister-in-law pag bumibisita or ang aking mga brother-in-law yung mga nasa Japan kasi may dalawang kuya yan si Daddy Insoy guys na nasa Japan. Pag bumibisita sila dito is ganyan. Ang aming dinner talaga usually is nagsusugba-sugba, nagigrill, samgyup, at si Little Insoy. Pati yan si Little Insoy is kumakain ng samgyup yan. Paborito niya po ang sinugba na ano, sinugba na mga baboy.
Around
four o'clock nagsimula, nagstart na kaming magsugba-sugba mga kabisdak. Pero tingnan nyo naman, oh, gabi na, oh, ngit-ngit na, gikagabihan na guys. Kasi pag ganitong okasyon na sugba-sugba, matagal talaga yan sila matapos mga kabisdak. Until uh, midnight. Minsan guys, midnight na. Diyos ko. At ako naman dito is viewer nila ako, listener slash viewer. <laughs> Parang naiintindihan ko ang mga sinasabi no, pero ang totoo niyan mga kabisdak ay wala akong maintindihan <laughs> sa mga sinasabi ni Ajubunim. Kaya nakikchika-chika na lang ako dito sa aking mga sister-in-law. Nagchika-chika kami about sa mga bilbil namin, no? Kasi nag-worry sila sa kanilang mga bilbil. Ang sabi ko naman ay don't you worry kasi tatlo man tayong malalaki ang bilbil, oh.
Tapos tinanong nila ako kung ano, ano ang aking timbang. Ah, huwag kayo mag-worry kasi pareha tayo mga matataba dito sa Korea mga kabisdak, kahit mga ajuma ka na no. Nag-worry pa rin sila sa kanila mga timbang. And that's all for today's video mga kabisdak. Huwag kayong mag-worry sa inyo mga timbang. Oy, ang importante, gwapa, charot. <laughs> Di bitaw guys. Ang importante is masaya tayo kahit mataba or ano man tayo, sexy pa tayo dyan. Basta kay happy-happy lang. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like and subscribe. Ingat lahat. Ang mga legends lang ang nakarinig na aking utot. <laughs> Umuutot na naman si Bisdak in Korea.